Hello mga lalab! Shout out! Magluluto <laughs> na naman tayo. <laughs> Wala nang tigil lutuan to mga lalabs. Magluluto tayo ngayon. My vlog for today is magluluto ako ng nilagang baka mga lalabs. Yung nilagang baka ko mga lalabs, pinalambot ko na kahapon dahil ano mga lalabs, um, mga laman lang to ah, wala mga buto-buto at wala mga taba-taba. Yan. Nilagyan ko na rin ng ibang sahog dyan, yung paminta, laurel, tinanggal ko na. Yung para ano, asin. Pero dagdagan pa natin ng asin. Pero ito mga lalabs ang maganda, o alam nyo to, ito. Yung parang celery siya. Pero hindi to celery, iwan ko ano sa English to, lovage. Ano, iwan ko ano to. Ito mabango. Parang ano sa yung Knorr na ano, yung Maggi. Ang bango-bango talaga. Masarap din to ilagay sa pansit. Hiwain. Kinakain to mga lalabs. Ito. Parang celery pero mas mabango pa kaysa sa celery. Iwan ko ano sa English to. Lovage. Iwan ko ano to. Kasi ang tawag dito yan sa amin, Maggi. Maggi. Iwan ko basta. Yung ano din to, yung parang ano siya, parang Knorr cubes. Oo, ito. Ilalagay sa mga pag gumawa ka ng soup o kaya maganda dito ilagay sa ano, sa pansit, hihiwain mo ganon, yung parang ano siya, uh, ano nga tawag yun? Ah, uh, kinchay? Oo. Masarap mga lalabs. Ang una kong gagawin mga lalabs is babalatan ko itong patatas. Potato mga lalabs. Hiwain natin dahil una natin i-start na natin yung apoy mga lalabs kasi pagkahiwa ko nito, pagkatapos ko nitong balatan at hiwain, ilagay ko kaagad dyan. Awa.
Hindi niyo ako makikita mga lalabs. Yung anak ko pag maglaro ng tablet niya, sobrang ano, sobrang ano nga to, lakas. May itim mga lalabs. Tatanggalin natin yung parang mata niya ng ano, patatas. Sunday, have a blessed Sunday everyone. Sobrang tahimik dito ngayon. Ang laki. Repolyo at patatas lang ilagay natin mga lalabs. Tama na yun. Ayaw ko na lagyan ng Baguio beans. Kasi wala naman dito Baguio beans. Chicharo mayroon dito at ano, sitaw. Mayroon ako sitaw pero ayaw ko na lagyan. Tama na itong patatas at saka repolyo. Mga lalabs. Kamusta mga lalabs ang mga buhay-buhay nyo? God bless po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Mga lalabs kong love-loves dyan. So, bumula na yung ating uh, linagang uh, baboy. Sorry, baka pala. Baboy na naman. Lagi lang mali. Hindi naman lagi. <laughs> Gusto ko ito yung isang ano gagamitin. Iwain na natin to ang patatas at ilagay na natin.
Hugasan natin ulit mga lalabs. Tapos ito mga lalabs. Lagay na natin yung patatas natin mga lalabs ito. Ito yung patatas natin mga lalabs. Ilagay na natin. Ilagay natin una kasi ilalaga pa to. Parang katulad pag nagluto ng ano, kamuting kahoy, bali, o kaya kamote. Yan. Lagay natin mga lalabs. Tapos, lalakasan ko yung apoy mga lalabs para mabilis bumula, maluto yung patatas natin, yung potato natin. Tapos mga lalabs, gusto-gusto ko talaga yung pang ano to, pang balat kasi matalis, mat, matalas. Parang yan sa asparagus eh. Tapos ito mga lalabs, yung ano tawag dito, lovage, ano, iwan ko ano to sa English. Yung parang celery, pero ang tawag dito sa amin is ano, Maggi. Masarap sa eh, ano talaga sa mga ano. Hugasan natin na maayos mga lalabs. Pero malinis naman to siya mga lalabs kasi nasa taas. Tumutubo ng patayo. Parang sa celery talaga. Pero hindi ko to kakainin mga lalabs, at tanggalin ko to. Pero kinakain to. Iwain natin ng maliliit mga lalabs para lumabas-labas yung amoy niya. Ang bango talaga mga lalabs. Mabango pa kaysa ano, kaysa celery.
Tapos ito mga lalabs, ang tawag dito is Spitzkohl. Kasi tingnan nyo, pointed na pointed. Tapos mga lalabs, ano po natin, uh, tatanggalin ang plastic. Kasi nakabalot pa sa plastic mga lalabs. Tatanggalin natin. Nakabalot pa sa plastic. Ganda, fresh na fresh. Mga lalabs. Tapos, tingnan niyo mga lalabs, ang bilis, ang lakas ng apoy natin. Bawasan natin. Ilagay ko na ito mga lalabs. Dahil, pag hindi ko to ilagay lahat, ewan ko, ay masisira lang naman to. Hindi ko alam kung kailan ko pa magamit to. Ewan ko kung ilagay ko lahat to. Wag muna siguro kasi baka luluto ako ng pansit this week. Ang bango ng mga lalabs. Yung nilagay kong tawag dito, Maggi. Rubage. Ano yan sa English? Ewan ko, hindi ko alam. Parang celery nga yung mukha niya. Pero ang bango talaga lalabs.
Wala pala akong maliit na kutsara dito kaya ayaw ko tikman dyan. Wala yung taba mga lalabs ang ano natin. Ang nilaga. Kasi ayaw ko yung masibo. Hindi healthy sa katawan. Ito mga lalabs. Yung repolyo natin. Yapon ko muna to sa ano.
Hindi natin kasi mabuksan yung exhaust ano, fan dahil maingay sa video. Kaya may patis naman ako doon binili, kaya pag kulang ang asin, lagyan ng patis. Huwag natin lagyan ng maraming patis dahil ano, ah, pag hindi naman maano sa lasa natin, ano natin yung anong tawag yun. May patis naman. Lagyan na lang natin. Di ba mga lalabs, patis, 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 patis. Ito yung panghiwa. Hiniwa ko na repolyo pang, pag ganito. Mga lalabs, pahaba, no? Yan. Iba nilalagyan ng ano yan pag maglaga. Parang gang kay ganda pagsikat ng araw. Nakalimutan ko. Baka makopyright tayo, patay. Try natin kung maano na mga lalabs. Kasi yung repolyo, ano lang yan, madali lang yan. Ano lang yan, yung ano nga tawag yan, half cook lang yan. Kinakain naman yan na kahit hilaw, kinocoleslaw, sinasalad.
Masarap mga lalabs. Masarap. Baka may nagla-live at hindi natin.